Second reason is just as important, and it's pride in our community, because the garbage that has arrived has arrived because of us. If we were not, not you, not me, not you, but the collective us, Manila, Cavite, Tabaco, Batangas, if all of the people there were properly disposing of their garbage, it doesn't matter how strong the storms are, there would be no garbage. If people did not throw garbage in the waterways, there would not be garbage here. There is garbage here only because people consistently make bad decisions. So this picture that I took, I will post that on Facebook, Manila Bay Beach Facebook. It will be up there either late morning or early afternoon. This picture will be on there. You can take it down and post it, repost it, or you can share. I prefer that you share with a caption that says, if you want to contribute also, click on Manila Bay Beach. And then they will know that there is a volunteer opportunity for them. And then you can also shout out your participation today. All right? This is a community effort. This is everybody. If we don't start with changing our mindset now about our proper trash disposal, I don't know when's a better time. Now is the time. Right here, the trash is not that bad. When we get down here, piles. It's bad. So we have an objective today. We're not going to worry about these little pieces of garbage. This is especially little tiny microplastic. We're not going to worry about that today. Unfortunately, we're just going to leave it there. Even something like this, we're not going to really worry about this today. We're just going to leave it there. We are going to worry about the bottles, the tsinelas, the large pieces of plastic and styrofoam, the pieces of wood, all of the large pieces of garbage. We have got to get those gone. So that is our priority. And we need to move all the way to the end if possible. I'm going to be giving you rangers. They are going to be your team leader, and they are going to bring you to their spot, and they are going to guide you in that area. And when that area is clean enough, it won't be clean, but when the big things are gone, your group is going to go to the very front now, and you're going to clean a new area to get rid of all of the large pieces of garbage. So it's like leapfrog. Do you know that game?
It's leapfrog. This group will go to the front. This is the back. When they're done, they will go to the front. If the group in the middle finishes first, they go to the front. It doesn't matter. Clean up your area, get the large pieces of garbage removed, and then go to the front and
Ayan guys, magandang araw sa magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat. Update na naman tayo sa Manila Bay. Tayo ay may namataan na itong mga volunteer na kung saan saan grupo. Ayan yung mga banner nila. Bawat banner, iba-ibang grupo. Sana ay malinis na itong ating araw-araw na dumarating na mga basura sa Manila Bay. Ito, marami-rami itong grupo na ito. Marami-rami itong mga maglilinis dito. Ito ang ano, mga iba-ibang kulay, may puti, may green, may blue. At ito'y maglilinis sila. Malalaman natin kung gaano sila maglinis at tuloy natin ipapano sa anong mga, so, ayan, oh. Ang dami nila. Malamang lilinis na naman itong ano sa araw na ito. Maibsan ang mga basurang marami na mga nakatambak dito na mga basura, mga water lily, sari-saring mga basura. At patuloy na mga may natatangay ang mga alon. Ayun, oh. Talagang ano, paghiwa-hiwalayin, bukod-bukod sila ng mga ano, grupo kung saan sila mapupunta. Yan, tuloy-tuloy na mga ano, tuloy-tuloy yung kanilang paglilinis sa araw na ito at bagamat marami pa rin ang mga basura kasi mahirap siyang linisin dahil nahalo na siya sa mga buhangin. Ayun, oh. Nahalo na siya sa buhangin. Kailangan talaga halukayin at ano, para makuha mo yung mga basura. At ano, bibistahin talaga. At para hindi maisama yung mga bato. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang paglilinis. Ito yung mga kulay puti naman ito nandito. Mga kulay puti na grupo. Mayroon pa silang kulay blue at kulay green. Ayun, oh.
Ayun, marami silang mga grupo-grupo dito kung saan sila galing. Maraming mga, yun oh, andun yung iba. Mga ibang kulay naman yung mga nandyan. At sa kanilang paglilinis, patuloy na dindampot nila yung mga basura. Kaya lang pahirapan. Pahirapan kasi nahalo na siya sa buhangin at sa mga bato-bato. Kaya kailangan bistayin yan. Lahat ng mga narirитong mga volunteer. Ito yung mga volunteer lang na ano, mga parang ay namumuno dito, ano, yung mga dayuhan yata, parang English yung mga ayan, yung kulay orange naman. Kulay orange naman dito, banda. Ayan, dami na silang mga nasako. Ayun talaga, pahirapan talaga sa paglilinis dahil ano, ang nahalo na kasi sa buhangin. Hindi naman nila pwede damputin ng damputin yan at masama yung mga buhangin. Ang ginagawa ng mga MMDA niyan, nilalagay sa malaking batsa at nilalagyan tubig at lulutang ngayon yung mga basura, kaya yun lang ang mga kukunin nila. Pero kahit papaano, ayan, oh, maubos din yan, naisasako na nila yan, eh. Dami pa naman nila eh. Kahit makadampot lang ng tig lima-limang basura yan, marami na rin, malilinis na rin yan. Ayan, na talagang hindi maubos-ubos ang basura sa dagat. Yan ang mga ano, mga natatapon pa rin ng mga basura kung saan-saan at nasamahan pa ng water lily. Kaya di natin maiwasan yung water lily kasi talagang tumutubo yan sa mga lake, sa mga ano, mga ilog. Ayan, ito yung mga kulay green naman dito. Dito banda yung mga kulay green. Napa ano talaga dito, pahirapan talaga ang paglilinis kasi may mga kahoy-kahoy pa. Kahoy na mga ano, mga natatangay, kawayan. Bukod sa water lily, may mga kahoy-kahoy pa, ayun, oh. Kaya talagang ano, pero sa araw na ito, eh, malilimas nila itong mga basura nito. Ayun, madami naman nila eh. Kaya lang ang ano dyan, pagka umalon na naman mamayang gabi. Pag gabi kasi ang malakas ang alon at may mga hangin na yan, marami na naman natatangay kinabukasan. Kinaumagahan, marami na naman ang may tatangay na ano, Sa dalampasigan ng Manila Bay, sa Dolomite Beach. Ito yung bandang, ano to, entrance to. Ito yung pinaka-entrance, sa tapat ng entrance to. Kaya lang, hindi naman nagtatagal ang basura dito, lilinis agad. Tulad niyan, no? Dami mga nag-aano dito. Yung mga volunteer ito kung iba-ibang grupo. Ito yun, yun, oh, yung entrance. Yan yung pinaka-entrance ito. Ayan, oh, dami mga basura. Mga water lily, halo-halo na rin. Mga basurang mga itinapon kung saan-saan. Kaya hindi na rin maano. Yan, unti-unti nang malilinis sa dami nila. Ito yung mga orange. Kulay orange naman sila dito. Kaya, ano, ayun, mga water lily, natuyo na yung water lily. Ano na yan, lalambot na siya eh, yung kuan na. Madudurog na yan. Pag nadurog, ayan ang mahirap linisin. Pag nadurog, mahalo sa ano. Halo siya sa buhangin at ano, kailangan talaga bistayin yan. Yung mga ginagawa ng MMDA na nilalagay sa plangganang malaki, eh. Nilalagay ng tubig para humiwalay yung ano, basura. Kasi yung basura lulutang yan eh. Yung mga bato, eh, lulubog. Kaya yung technique ng mga MMDA dito, nilalagay nila sa malaking planggana at may tubig. Yung mga buhangin na may halo-halong mga basura, ilalagay nila yun. Kaya, ano yun, malulutang ngayon yung mga basura. Kaya, ayun. Yun, kung naibsan din mga ano, makukuha rin nila eh, sa dami nila eh. Ayun, oh. Pinutikti na naglilinis eh. Pag hindi naubos yan eh, sa dami nila naglilinis eh. Pero pag bumalik yung mga 4,500 na tao, yung mga volunteer, talagang ano, lilimasin talaga to. Yung unang mga nakaraang linggo, may mga volunteer dito, ang dami. 4,500 na tao ang bilang nila sa mga iba-ibang lugar ng mga volunteer.